Tok na.
Ha!
<laughs>
Come on, come on.
<chuckles> Oh my God. Oh, talaga naman eh. Ito kami sa Sherbourne kasi nga nagpa-specialist ako sa eye check-up. Oh, talaga? Oh my gosh, Myla. <laughs> Buti na lang, buti na tayo-tayo lang. Medyo malayo pa yung ating ano. Ah, nagpa-flower siya. Mm. Area ko dati to eh. Oh my gosh, Myla. <laughs> Myla, tumigil ka ah. May nakatingin sa'yo, mama. Oh. Area ko dati dito rin ako. May mga part-time job din ako dati to. Pero matagal na.
Ah, dito ka dati.
Oo, dito. Kasi malaki mga bahay dyan, oh.
Maganda ng ano. Uy, ayun oh, tingnan mo ang mga leaves.
Doon. Residential yan eh.
Yung leaves na dating nag-fall na ngayon.
Oo.
Natubo na.
Oh, spring eh.
<laughs> May pag-asa.
Ayan, oh. Bilis, ano? May ano na kaagad.
Nung umalis ako dito, laglag na yan, walang leaves. Bumalik ako, nagkaka-leaves na.
Mm. Okay. Ito siya. Oh, Myla, tara na sa ano, sa downtown.
Ayan natin kasi baka hindi magkasya sa messenger.
Ay, oo.